Totoo kang boyfriend kapag ginagawa mo ang anim na bagay na ito. Makinig ka para malaman mo. Number 1, tinetext o chinachat mo palagi ang iyong girlfriend. Number 2, tinatawagan mo siya ng walang anumang dahilan. Gusto mo lang siyang kausap. Number 3, gusto mo siyang makita araw-araw at magkaroon kayo ng time para sa isa't isa. Number 4, nagsiselos ka sa tuwing may kasama siyang iba o hinahayaan ka niya o di kaya kapag meron siyang kachat na ibang lalaki. Number 5, overprotective ka sa kanya kasi inaalagaan mo siya. Ayaw mo siyang mapahamak o mayroong mangyaring masama sa kanya. Number 6, inaalagaan mo ang iyong girlfriend dahil iyon ang pangako mo kung bakit mo siya minahal at niligawan. At higit sa lahat, ang panghuli, ginagawa mo ang lahat, mapatawa at mapangiti mo lang siya sa mga panahong nalulungkot ang iyong girlfriend. Ginagawa ba ito ng boyfriend mo? Itag mo nga siya at share mo na rin tong video para makita ng boyfriend mo o makita rin ng girlfriend mo. Tandaan mo yan. God bless. Sorry sa pagpilit ko sa iyong manatili ka. Sorry kung pinipilit kitang maglaan ng oras para sa akin at bigyan ako ng atensyon. Sorry dahil pinilit kitang mahalin kahit na ayaw mo na sa akin. Akala ko kasi kaya mong mahalin ako ng tama. Akala ko kung patuloy akong kumapit sa'yo, matututo kang tratuhin ako ng tama. Pero hindi mo ginawa. Sa totoo lang, lagi mo akong pinapaiyak. Palagi mo akong pinapalungkot at palagi mong pinapakirot ang puso ko sa sakit. Nakakalungkot. Nalulungkot ako at wala kang pakialam. Bakit kailangan mong iparamdam sa akin na nag-iisa ako kapag kasama kita? Bakit ba lagi mo akong pinagmamakaawa sa pagmamahal mo? Sana natuto na lang akong hindi ka mahalin. Nasasaktan ako, pero lagi kang may paraan para saktan pa ako. Pagod na ako. Hindi para mahalin ka, pero pagod na ako sa lahat ng lungkot at sakit na pinaparamdam mo sa akin. Akala ko kapag minahal kita ng husto, ay mas mamahalin mo rin ako. Ngunit, hindi ito naging sapat. Hindi ako naging sapat most of the time. Gusto ko na lang hindi na magising para hindi mo na ako makita. Para tumigil na ang sakit ng puso ko. At siguro, kapag wala na ako, saka mo lang marirealize na lagi akong nandyan para sa'yo.
Nalulungkot ako sa mga panahong nararamdaman ko yung sakit. Kung paano mo ako tinatrato ng hindi maganda sa kabila ng pagmamahal ko sa iyo ng walang pag-iimbot. Nakakalungkot na mahalin ang isang tao sa lahat ng mayroon ka at mapagtatantong hindi ka pa rin sapat sa paningin niya. May nagtanong sa akin, bakit hindi raw ako nagalit sa kanya noong iniwan at niloko ako ng taong mahal ko? Simple lang, hindi ako nagalit kasi hindi siya masamang tao. At hindi ko kailangang magalit sa kanya dahil lang sa hindi ako ang pinili niya. Oo, nasaktan niya ako. Pero hindi valid na reason iyon para magalit ako. Kasi alam kong nasaktan ko rin siya at baka iyon yung dahilan kung bakit naghanap siya ng iba. Alam mo kung ano yung ginawa ko? Hindi ako nagalit. Bagkus, tinanggap ko ng buong buo sa sarili ko na hindi talaga kami para sa isa't isa. Tandaan mo yan. God bless. Matuto kang lumayo kapag alam mong hindi ka na niya kailangan. Hindi yung habol ka ng habol sa taong alam mo namang inilalayo na niya yung sarili niya sa'yo. Mas mabuti nang wala kang kausap kaysa pinipilit mo yung isang tao para kausapin ka. Tandaan mo yan. God bless.
Sagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita kasi dadagdag lang kita sa koleksyon ko, sabi ko sa kanya.
Yung feeling na nagkagusto ka sa taong imposibleng maging sa'yo.